Alam mo, sa ganda mo na yan, tanga lang yung lalaking hindi mababaliw sa'yo. Kung sino man yung lalaking magugustuhan mo, napakaswerte niya kasi para siyang nanalo ng loto.
Alam mo bang hindi pa ako nagkaka-boyfriend?
Hala, hindi kapani-paniwala. Sa ganda mo na yan, wala ka pang boyfriend?
Pwede bang ikaw na lang yung maging first boyfriend ko?
Hindi mo ba alam na manyakis at malibog ako? Nangangain ako ng tilapia ng babae. Tanggap mo ba na ganun yung pagkatao ko?
Game ka?
Sige, game ako. Total, tanggap mo naman yung pagkatao ko. Ano pang magagawa ko? Tatanggapin na rin kita, maging sino ka man. Thank you and I love you. Promise, paglilingkuran kita araw-araw. Paliligayahin kita kahit anong oras gusto mo.